Magandang araw sa iyo. Nandito na naman tayo para sa isang malalimang pagsusuri. At ngayon, um, isang mabigat na balita ang ating tatalakayin. Ito yung nangyari sa Palawan kamakailan lang. Yung um, pagpaslang kay Attorney Joshua Lavega Abrina, September seventeen, two thousand twenty-five yun nangyari. Abogado siya at opisyal din ng Philippine Ports Authority, P P A. So, ang gagawin natin ngayon, sisilipin natin yung mga detalye na meron tayo sa kaso niya, tapos yung mga reaksyon, no? At uh, paano ba to kumukonekta sa mas malaking issue talaga, yung kaligtasan ng mga abogado dito sa Pilipinas? Gagamitin nating basehan yung mga ulat mula sa um, A B S C B N News, Manila Standard, Inquirer dot net, Politico, pati The Manila Times. Meron ding mga datos galing sa Amnesty International, Human Rights Watch, tsaka yung New York City Bar Association at Al Jazeera. Kaya siguro ang magandang panimulang tanong, ano ba talaga ang um, ipinapakita ng mga ganitong insidente? Anong sinasabi nito tungkol sa kalagayan ng mga uh, tagapagtanggol ng batas sa atin? Lalo na kung iisipin natin yung mga dati nang nangyari.
Oo, napakahalagang tanong yan para umpisahan to. Kasi yun nga, itong kaso ni Attorney Abrina, hindi dapat titingnan na parang, alam mo yun, isolated incident lang. Hindi siya nag-iisa. Kasi kung titingnan mo yung, um, yung datos, di ba? Halimbawa yung report ng Human Rights Watch na sinipi rin ng Amnesty, um, parang nasa sixty-one, tama ba? Anim na po isang abogado, hukom at piskal ang pinaslang. At yan ay sa pagitan lang ng twenty sixteen hanggang uh, early twenty twenty-one. Sa ilalim yan ng nakaraang administrasyon. Anim na po isa. Ang dami nun, no? Sa legal profession lang. Tapos meron pang isang report yung galing sa New York City Bar Association. Black Robes, Red Targets yung pamagat. Um, dinocument nila yung mga kaso ng E J case, mga threats, harassment, laban sa mga legal professionals dito. Mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-three yon. At ang linaw ng sinasabi ng mga international groups, um, hindi raw ito mga random na krimen lang. Malakas talaga yung indikasyon na konektado ito sa trabaho nila, lalo na kung public interest yung hawak nila or human rights cases.
Hmm.
Mga ganon.
Grabe pala yung konteksto, no? Sige, para mas ma maintindihan natin, balikan natin si Attorney Abrina mismo. Sino nga ba siya? Ano yung background niya?
Okay. So, based sa mga ulat, no, tulad ng sa Manila Standard, si Attorney Joshua Lavega Abrina, siya yung officer in charge ng Administrative Division ng Port Management Office ng P P A sa Palawan. Pero bago yan, naging legal officer din siya ng DepEd sa Palawan din. So, um, talagang nasa public service siya, ano, aktibo sa gobyerno.
At yung mismong pagpatay sa kanya, ano mga detalye doon? Paano raw nangyari?
Ang report, yun nga, gabi yun ng Martes, September labing-siyam, nasa labas pa lang daw siya ng bahay niya sa Barangay San Jose, Puerto Princesa. Hindi pa man nakakapasok, yun na, pinagbabaril na siya.
Ng mga hindi pa kilalang suspek.
Oo, hindi pa kilala. Tapos um, nasugod pa siya sa ospital, pero yun nga, dead on arrival na siya.
Nako.
At hanggang ngayon, sa mga huling balita, blanko pa rin. Walang motibo, walang suspect na natutukoy o naaresto. Ongoing pa yung investigasyon.
Dahil opisyal siya ng P P A at abogado, siguradong mabilis ang mga reaksyon, no? Ano na yung mga ginawa ng mga ahensya?
Oo, mabilis nga. Yung P N P, nagbuo agad sila ng uh, Special Investigation Task Group, S I T G, di ba?
Ah, S I T G O O.
Usually ginagawa yan kapag malalaking kaso, para mag-focus talaga. Nasa ilalim to ng C I D G, yung Criminal Investigation and Detection Group. Sila yung parang main investigating arm ng P N P. Ang utos sa kanila, syempre, kilalanin, arestuhin, kasuhan yung mga salarin.
Sa Korte Suprema kaya? Kasi abogado yung biktima eh. May sinabi ba sila?
Meron. At mahalaga yung naging tugon nila, naglabas sila ng statement, kinukondena yung pagpatay. Tapos um, si noon ay Acting Chief Justice Leonen, nagutos siya ng malalimang investigasyon. At inatasan niya yung Office of the Judiciary Marshals. Yun yung bago nilang opisina para sa proteksyon ng mga hukom, di ba?
Oo, yun nga.
Inatasan niya yun na makipag-coordinate sa law enforcement agencies para sa update sa kaso ni Ate Abrina. Tapos ito pa, pinapareview din niya yung mga policy, yung mga uh, safety protocols para sa mga abogado at mga tagahudikatura.
Ah, so parang ina-acknowledge nila na baka may kulang or kailangang ayusin sa proteksyon, ganun ba yun?
Mukhang ganun nga. Kasi yung utos na i-review yung safety protocols, malinaw na senyales yon na nakikita ng Korte Suprema na kailangan ng mas, uh, mas matibay na hakbang para maprotektahan yung mga nasa legal na profesyon. Hindi lang siguro to dahil sa kaso ni Abrina, baka pati na rin doon sa pattern na napag-usapan natin kanina.
Tapos yung P P A at DepEd, siguro nagbigay din ng statement kasi mga ahensya niya yun eh.
Oo, siyempre. Ang P P A nagpaabot ng pakikiramay, nangako ng kooperasyon sa investigasyon, at parang may sinabi rin sila na hihigpitan yung security sa operations nila sa Palawan. Nakalagay yun sa report ng Manila Standard. Yung DepEd naman, nanawagan din sila ng hustisya. Hinihikayat nila yung P N P, N B I, pati yung I B P, yung Integrated Bar of the Philippines, nung magtulungan para mabilis na maresolba yung kaso.
May mga politiko rin bang nagsalita? Ah, mga galing sa Kongreso?
Meron din. Si House Deputy Minority Leader Leila de Lima, naglabas din ng pahayag, inulit no ng politiko, nanawagan siya for swift justice. Tapos binanggit niya yung parang clear and present danger daw na hinaharap ng mga abogado, lalo na yung mga nagsasabi ng totoo. At ang pinaka-emphasis niya, yung kailangan daw thorough, independent, and interference-free yung investigation. Yung paggamit niya ng independent at interference-free, parang may, um, may duda ba o pag-aalala sa proseso?
Oo nga, no? Importante yung punto na yan. Bukod kay De Lima, may ibang grupo ba ng mga abogado, like mga human rights lawyers?
Meron din. Yung N U P L, National Union of People's Lawyers. Naglabas din sila ng statement. Kinundena nila yung tinawag nilang senseless violence. So makikita mo no, hudikatura, ehekutibo, lehislatura, pati yung mismo mga kapwa abogado, lahat apektado at nababahala. Malaking bagay talaga tong nangyari kay Ate Abrina.
Okay, malinaw yung mga pangyayari at reaksyon. Ngayon, pasok tayo sa mas malalim. Ano ba yung mga implikasyon nito sa legal na aspeto? Muna, anong epekto pag pinapatay ang isang abogado, lalo kung titingnan natin as part ng pattern?
Well, sa legal na pananaw, grabe ang epekto niyan. Kasi ang pag-atake sa abogado, hindi lang yan atake sa kanya bilang tao. Para mo na ring inaatake yung mismong sistema ng hustisya, di ba?
Paanong ganon?
Kasi sila yung, kumbaga, tulay ng ordinaryong tao papunta sa korte para ipagtanggol yung karapatan nila. Ngayon, kung yung mismong tagapagtanggol nanganganib yung buhay dahil lang sa trabaho niya, sino pa ang lalapit? Nagkakaroon yan ng tinatawag na chilling effect. Yung ibang abogado baka magdalawang isip na humawak ng mga kaso na delikado. Lalo na yung mga kaso laban sa makapangyarihan o yung mga kasong human rights.
Ah, yung takot.
Oo, yung takot. Kaya napakahalaga nung ginawa ng Korte Suprema na ipa-review yung safety protocols. Parang sinasabi nila na, uy, kailangan nating siguraduhin na ligtas yung mga abogado para magawa nila yung trabaho nila. Kasi kapag walang gustong humawak na mahirap na kaso, hihina yung rule of law natin, hihina yung access to justice para sa lahat.
Malinaw yun. Ngayon, sa political side naman, yung sinabi mo kanina about De Lima, yung independent investigation, anong implikasyon nun?
Ayon, dito pumapasok yung konseptong ng impunity, yung kawalan ng pananagutan.
Impunity. Oo.
Ibig sabihin, kahit may krimen, kahit may paglabag sa batas, lalo na kung malala, Parang walang napaparusahan. Kapag paulit-ulit yung pagpatay sa mga abogado, hukom, kahit journalists pa yan, tapos bihira lang yung nahuhuli o nasasampahan ng kaso, nagkakaroon ng feeling na parang may mga taong hindi kayang abutin ng batas. Yun yung climate of impunity. Kaya yung panawagan for an independent investigation, parang sinasabi na, teka, kailangan nating siguraduhin na yung mag investigate walang kinikilingan, walang impluwensya galing sa kung sino man na baka may interes na pagtakpan yung totoo. Diretso tong nakakabit sa mas malawak na isyu ng human rights sa Pilipinas. Kasi yung kaligtasan ng mga human rights defenders kasama ng mga abogado dyan, sukatan yan kung gaano kalusog yung demokrasya natin.
Kung ikokonekta natin ko doon sa mga patterns na nabanggit mo kanina, galing sa H R W at N Y C Bar, ano yung mga paulit-ulit na tema na baka makatulong sa pag-intindi natin dito kahit di pa natin alam motibo kay Ate Abrina?
Oo, may mga nakikitang posibleng koneksyon, lalo na doon sa mga na-document noong nakaraang administrasyon. Una, yung profile ng mga biktima. Sabi sa reports ng H R W at N Y C Bar, marami daw sa mga pinaslang na legal professionals um, may kinalaman sa human rights work o kaya nagtatanggol sila ng mga marginalized, mga manggagawa, magsasaka, indigenous peoples. Madalas din, may hawak silang kaso tungkol sa environment, sa lupa, o kaya kaso laban mismo sa mga pulis o militar.
May mga example ka ba ng mga kasong yun na nagpapakita niyan?
Meron, meron. Si Attorney Benjamin Ramos, di ba? Pinaslang yon sa Negros noong two thousand eighteen. Tumutulong siya sa mga magsasaka, sa mga unionista sa tubuhan. May mga threats na raw siyang natatanggap bago yon. Tapos noong May twenty nineteen, parang magkasunod pa nga yata, si Attorney Adilberto Gola Junior sa Rizal, tapos si Attorney Val Crisostomo sa Tondo. Si Gola, private prosecutor yon sa Maguindanao Massacre case, di ba mga pulis ang akusado doon?
Oo nga.
Si Crisostomo naman, may mga kliyente raw na sangkot sa kaso versus police dahil sa mga raids, illegal arrest daw. Tapos Mayo twenty nineteen din, inambush si Judge Raymar Lacaya sa Zamboanga del Norte. Kilala raw siyang mahigpit sa piyansa. So yun, makikita mo yung koneksyon sa klase ng kasong hawak nila.
Okay, yun yung sa profile. Ano pang ibang pattern?
Pangalawa, yung paraan ng pag-atake. Consistent to, madalas riding in tandem. Mga nakamotorsiklo, mabilis makatakas. Paulit-ulit yan sa report ng N Y C Bar. Pangatlo, yung nauuna bago yung atake, red tagging. Maraming reports na nagsasabi, pati Al Jazeera, na bago pa man yung threat o yung mismong pagpatay, inaakusahan muna yung target na komunista, terorista, kaaway ng Estado.
Ah, yung red tagging. Delikado yun, no?
Sobra. Kasi parang binibigyan ng justification yung violence laban sa kanila. Nilalagay sila sa alanganin.
Tapos yung pang-apat, yung sinabi mo kanina.
Oo, yung impunity.
Yung kawalan ng pananagutan. Sa dami ng kaso, bilang na bilang lang yung talagang may naaresto, nakasuhan at na-convict. Sabi ng Human Rights Watch, ito yung nagpapalakas ng loob ng mga gumagawa ng krimen. Kasi parang ang liit ng tsansa na mahuli sila.
So, kung pagsasama-samahin natin lahat yan, yung kaso ni Ate Abrina, yung mga nauna, yung mga pattern sa biktima, sa pag-atake, red tagging, impunity, ano yung kwadro na nabuo?
Ang nabubuong larawan, hindi lang siya simpleng mga krimen na hiwa-hiwalay. Parang may, um, may systematic na problema. May malalim na problema sa sistema natin. Problema sa kaligtasan ng mga taong ang trabaho mismo ay ipagtanggol ang batas. At problema rin sa kakayahan ng justice system natin na protektahan sila at panagutin yung mga may sala. Hindi lang to stats eh. Pundasyon to ng demokrasya natin.
At dito na nga papasok yung ah, pinaka-critical na tanong siguro, no, para sa mga institutions natin. Dahil nga paulit-ulit tong nangyayari at yung mga pattern na yan parang andyan pa rin, masasabi ba nating sapat na epektibo yung mga ginagawa ngayon ng gobyerno, ng hudikatura? Sapat na ba yon para totoong maprotektahan ang mga abogado, ang mga nasa legal profession, at para masigurong may nananagot talaga sa mga krimen tulad nito? Isang mabigat na tanong yan na um, dapat siguro nating pag-isipan lahat. At ikaw na nakikinig sa amin, ano kaya ang masasabi mo rito? Importante rin yung pananaw mo.
Oo. Bilang uh, buod lang siguro sa napag-usapan natin, itong pagpaslang kay Ate Abrina, malungkot. Pero parang paalala na naman to na uh, delikado pa rin ang maging abogado sa Pilipinas. Nakita na naman natin yung mga pattern. Yung target, madalas may kinalaman sa human rights o sensitive na kaso. Yung paraan ng pag-atake, yung issue ng red tagging, at syempre, yung napakalaking hamon ng impunity. Kaya yung panawagan para sa mabilis, masinsinan at walang kinikilingang investigasyon, hindi lang yan para kay Ate Abrina. Mahalaga yan para maibalik yung tiwala sa sistema.
Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa mahalagang usapang ito at para di ka mahuli sa mga susunod pa nating paghimay sa iba't ibang paksa, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa The Deep Dive. Uulitin lang namin, yung mga impormasyon na ginamit natin ay galing sa mga ulat ng A B S C B N News, Manila Standard, Inquirer dot net, Politico, The Manila Times, kasama na yung mga analysis mula sa Amnesty International, Human Rights Watch, New York City Bar Association at Al Jazeera.
At bilang panghuli, iwan namin sa iyo itong isang tanong para pag-isipan. Habang hinihintay natin ng hustisya para kay Ate Abrina at sa marami pang iba, ano kaya yung mas malawak na epekto nito sa lipunan natin, sa demokrasya natin? Ano ang sinasabi nito tungkol sa estado ng rule of law kung yung mga mismong inaasahan nating magtatanggol ng batas, sila pa yung nangangamba para sa sarili nilang buhay?